Kinabukasan, January 8, kaarawan na ng aming papa, kaya eto maaga na naming inihanda ang aming mga lulutuin. Maaga nga din nilang inasikaso ang manok na para gawing tinola at adobo. Hiniwa ko na din ang mga pangsahog sa lulutuing pansit habang ang kapatid ko namang si Mayang ang siyang nag-iintindi ng aming almusal. At ang kapatid kong lalaki naman ang siyang naghiwa ng karne ng manok. Naghiwa na din ako ng mga panggisang sibuyas, bawang at luya. Pagkatapos nga naming maghiwa dyan ng mga gagamitin namin sa pagluluto, kumain na muna kami ng very light at ang ulam namin pala dyan mga mare ay tinulang isda. Di ko na nga nakuha ng video dahil nagmamadali kami at papunta pa kami ng Kanyugan, mangunguha ng buko na gagawing salad. Ilang sandali nga lang at nandito na kami sa Kanyugan at buti na lang pagdating namin ay may naakyat na si Igso Efren. Maraming salamat so sa buko at di niya na kami pinabayad mga mare, nilibre niya na sa amin. Shout out sa inyong dalawa ni ate. Fast forward na naman nga ito mga mare at nakauwi na kami dito sa bahay. At pagdating na pagdating namin ay binuhos ko na agad itong kinuskos na buko sa plangganita. Inuna nga naming inasikaso itong paggawa ng buko salad dahil aasim ang kinuskos na buko pag di napalamig agad. At pinaghahalo-halo lang namin ang lahat ng ingredients para magsama-sama maliban sa keso. At tingnan nyo naman itong aming ginawang buko salad. Ibang version na nga ito dahil sa iba-ibang inilagay naming pangsahog. Dahil kung ano lang ang meron, ayun na lang ang inilagay namin. At yan ay tira pa nung bagong taon. At eto na nga, tapos na ang ating buko salad. At ipalamig na natin ito sa mahiwagang ice cheese. Malapit na din nga itong maluto ang tinulang papaya namin, ay manok pala. Natatawa nga kapatid ko dyan dahil puro papaya na lang daw ang nangingibabaw dito sa niluluto niya. At magluluto nga din kami ng pansit dyan dahil sa handaan ang pansit talaga ay di nawawala yan. Ika nga ang pansit ay pampahaba ng buhay. Nagluto na din nga kami ng biko na diretsuhan at biko na may latik. Magkaiba nga pala ang proseso ng pagluto ng biko na diretsuhan at sa biko na may latik. Ang biko na diretsuhan ay parang sinasaing lang siya na kasabay ang gata ng nyog at asukal sa pagpapakulo. At ang malagkit nito ay malambot na siya sa pagkakababad sa tubig. At ang biko na may latik ay katulad nitong aking niluluto. At eto na nga, luto na lahat. Di naman marami ang aming naihanda para sa kaarawan ng aming papa. Basta may kaunting salo-salo ay for the go. Wala tayong ibang hiling para sa ating mga magulang kundi bigyan pa sila ni Papa God ng mahabang buhay at malayo sa sakit. At syempre ganun din ang bawat miyembro ng ating pamilya.
Biyayang binibigay mo araw na ito sa birthday ng aking asawa.
Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday.
Happy birthday!
At ayan, nagbigay na nga ng isang panalangin ang aming mahal na ina para sa kaarawan ng kanyang mahal na si Papa P, Papa Pedro. O, di ba sweet? Kain na tayo. Maraming salamat, Lord, sa mga pagkain na sa aming hapagkainan. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa panunood. God bless us all.